Balitang consumer at kalakalan, mga kapatid, lumagpas na sa apat na raang piso kada kilo ang presyo ng baboy sa Metro Manila. Base nga sa price monitoring ng Agriculture Department, umaabot na sa apat na raan at dalawampung piso kada kilo ang presyo ng liempo kahapon. twenty pesos ang nadagdag mula sa hanggang apat na raang pisong bentahan nito noong May twenty. Sabi ni D A Undersecretary Victor Savellano, sapat ang supply ng baboy sa bansa. Kaya't malinaw na tumaas lamang ang presyo nito dahil sa laki ng patong ng traders. Aba, trader na naman. Gusto ngayong alamin ng Agriculture Department kung sino-sinong trader ang nasa likod ng overpricing. Bumaba naman ang nasa minimum operating level ang tubig sa Angat Dam. Sa huling tala po ng PAGASA, nasa one hundred seventy-nine point six eight meters na ang level ng tubig. Lagpas na ito sa one hundred eighty meter minimum operating level ng dam. Ayon sa PAGASA, bitin ang tubig na dala ng mga pag-ulan sa watershed. Ulan na galing sa bagyo na raw ang kailangan para bumalik sa normal water level ang Angat Dam. Nagsimula ng konsultasyon para sa aumento sa sweldo sa Metro Manila. Ayon sa Labor Department, nakonsulta na kahapon ang mga manggagawa. Sa June four naman makikipag-usap ang gobyerno sa mga employer. June twenty naman itinakda ang public hearing. Pagtapos sa mga konsultasyon, magdedesisyon ang Wage Board ng Metro Manila kung magkano ang idadagdag sa minimum wage sa rehiyon.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.